Hello, good morning. So nandito tayo sa working place ko. So papakita ko sa inyo yung kung paano mag-cut ng chicken. So ito yung kina-cut ko tuwing umaga. Then sinesegregate ko into pieces dito. Yan. Dito ko ilalagay, then ibebenta. So madali lang siyang trabaho. So yan guys. So bali ganito yung dinadala sa amin ng fresh chicken yan, ganito siya. So yun guys, sisimulan na natin. Yan. So ganito yung dumarating sa akin mga chicken, mga buo. Malinis na yan, wala nang laman sa loob. Yan. So ang ginagawa ko dito guys, ika-cut lang natin siya into pieces, then isesegregate na natin doon sa freezer. So ito pala daily. Daily siya dumarating, fresh chicken. So ito yung pag-cut, papakita ko sa inyo guys. So, ganito yung pag-cut ng proper cut ng chicken. So ito yung wings. Ganito guys. Dito lang nyo sa pupunterihin kasi ito malambot. Yan. Yung pinakang joint niya. Yan dito. Yan banda. Yan. Yan, malambot na. Kasi yung joint niya, yung puti na buto, yung nagdudugtong, malambot lang yan. Yan. Tapos dito naman, dito yan, sa hita. Iwain mo na yung dalawang hita. Tapos, ganituin mo siya. Yan, ganyan na siya, ganyan, ganyan. Tapos, i-cut mo siya. So, ganito na siya, hita. Pagka-cut sa hita, ika-cut ulit. So, yun, magkaiba ng presyo nito guys. So, ganito sa isang gilid. Yan, ganyan lang. Ganyan lang siya. Ito naman, nabebenta rin to guys, yung pinakampuwitan niya. Mura lang to. Ang kilo nito dito para sa Philippine money, umabot na ng 20 pesos ang kilo nito. Sa Pilipinas, sobrang mahal na siguro. Ito naman, ang tawag dito is butterfly sa Turkey. Yan. Tatanggalin natin yung pinakang laman niya. So ganito yung mangyayari, butterfly. Kaya sinabing butterfly kasi parang pakpak siya. Parang pakpak ng paru-paro. So ito na nga sa kanya. So itatapon na lang to guys. Ito naman, ito naman fillet, ito yung fillet yan. Tatanggalin natin yung buto niya. Yan.
Guys, ito yung proper na pag-cut ng chicken. Wala nang iba. Yung iba kasi iba, mali yung ano nila, pag-cut ng chicken. Ito yung talagang totoo. I mean, legit, lehitimo talaga ang pag-cut ng chicken ganito. Yan. So, ganito siya guys. Oh, so, simple lang yun. Ito na yung fillet. Ito ang pinakamahal dito. Umabot siya ng 100 Turkish lira, equivalent of nasa ano siya, ang kilo sa 150. Di ko lang sa Pilipinas baka mas mahal. So 150 pesos sa palitan or 180 ganun ang kilo. So ito yung buto niya dito. Yan, tinanggal natin. So ganito na siya. So lahat ganyan, ganyan ko ika-cut sa ganyan. Lahat. Ganito ko siya ika-cut. So yun lang. So papakita natin paano natin i-segregate mamaya. So napakadali niya lang guys. Napakadali and napaka magandang business. Kung sa Pilipinas to guys, sobrang gandang business kasi yung business niya guys, hindi ka masyado pagod, magka-cut ka lang. Mas maganda pag galing sa mga poultry na mga ano, na mga chicken. Dadalhin nila ng buo ganito na wag yung cut into pieces. Maganda yung buo nilang dadalhin tapos ikaw na yung mag-cut. Yun, tapos ikaw na lang mag ano, kung ano yung presyo sa market, so ganun din yung ano mo. Kung mas mababa sa'yo, pero kung wholesale ang ano mo, ang kuhaan mo, siguro mas mababa sa'yo kaysa sa market. So maganda siya. Maganda siya ang business. So ito magandang i-business sa Pilipinas guys. Ang kailangan mo lang capital na malaki kasi kailangan mo daily. Daily yung manok mo. Kung mabenta, okay. Kung hindi naman masyado mabenta, pwedeng umabot siya hanggang 2 or 3 araw. Kaso, pag 3 araw na guys, umiiba yung, nag-change yung lasa ng manok. Hindi kagaya ng fresh talaga. So, ang ano nito guys, wait lang. Ang pinakang tumatagal tong manok na to, 1 to 5 days. Pero, pangit na guys kasi pag pinabot pa natin ng 5 days. Kasi, hindi na masarap yung manok. So, ang ginagawa namin guys, kapag mga 2 days di pa mabenta, after 3 days, pinapautang namin para mabenta kasi baka masayang, baka masira. Kasi malaki ang kapital nito guys.
So, yun nga lang guys, sayang yung mga kinakat namin na kung gaya nito. Pwede pa itong adobohin guys, ito mga to, liig. So, yun, tinatapon lang namin ito yung liig or binibigay namin sa mga hayop dito sa labas. And minsan dinadala ko sa bahay kasi may mga aso ako. So, yun. Wala kasi yung Pilipino dito sa lugar ko kaya wala akong mapagbigyan. Hindi naman kumakain yung mga taga rito guys ng ganito. You know? Pwede pa siyang pang-adobo. So ganyan guys, napakasimple lang na trabaho. So magandang i-business sa Pilipinas, i-business natin to kapag may pera na tayo. Siguro ang kapital nito, kapag nag-business ka ng ganito, kapital mo, siguro kailangan meron kang 200,000 to 250. Or baka more than pa siguro mga 300,000 or 400,000 kasi bibili ka pa ng mga freezer, yung malalaking freezer. Ito na guys yung aking kinat na chicken. So lalagay lang natin dito and disesegregate na natin. Yan. So kailangan guys talaga gumamit ka ng gloves kasi napaka-strict ng mga tao dito. Hindi ka pwedeng hindi mag-gloves kasi sisitahin ka talaga nila. Kasi karamihan kasi guys dito talaga mayaman yung mga tao sa lugar na to. So pag wala kang gloves, hindi walang bibili sa'yo. Walang bibili sa shop. So ganyan siya karami. So first batch pa rin, meron pa dito, meron pa akong parating na 5 box. May order pa akong 5 box. So parating pa lang siya guys. Ang dami guys. Ito mga tatapon ko na to. Ito mga to, sa aso na yan. Sayang guys kung marami sanang tao dito na mga Pilipino. Tao. <laughs> Kung marami pala dito mga Pilipino guys. Wala kasi ako ditong kaibigan na Pilipino. Wala akong Pilipino dito sa lugar ko masyado. Malalayo. So yan. And isesegregate na natin. So ito yung natira kahapon guys. May natira pa kahapon. Ito yung mga natira kahapon. So ihalo lang natin dito. So kailangan nasa ibabaw siya. Yung mga luma sa ibabaw para yun na mabenta muna. Ayan siya. Yan. So kailangan punuin ko to. Nakakabenta ko ng dalawang puno na ganito. So nakakabenta ko siguro mga 40 kilos na ganito. Daily. Mabenta siya kasi mas gusto ng mga Turkish naman ganito. So kailangan yung luma nasa ibabaw, di ba? Laging ganun. Kahit sa ano, mga company, kapag luma sa ibabaw. Mapa dry goods man o ano yan, wet goods, kailangan ganyan. Yan. So dito naman, So yung nga pala, ito yung with bones, yun yung without bones. So ito binibenta din namin ng ganito lang. Yan. So gagawin din natin na ang fillet. So ito yung natira kahapon. So dito natin sa pinakaunahan para yan hindi ko makuha mamaya. Ito yung ibibenta natin sa may banda dito. So ang tawag dito guys is pirzola. Sa Turkish pirzola. So ganyan siya guys, oh. So iba-iba ang presyo guys ito. Hindi kaya sa Pilipinas na kinat yung chicken tapos ibebenta ng ang presyo hindi man ano makatarungan. <laughs> Kasi ang part ng chicken talaga nabebenta ng parts parts. Sa Pilipinas, yung ano, yung tawag doon, yung pinakang buong hita binibenta ng ano ganun. Dito yung ganito, kagaya nito guys, oh. Sa Pilipinas binibenta ata itong ganito eh. Hindi ko alam kung mahal or mura. Dito mura lang to ganito. Yung pinakang puwitan niya, saka yung pinakang ano, gitna, saka ganito. Magkasama na yung binibenta. Yan. Wings. So, ang presyo ng wings is almost maabot siya guys ng siguro mga 200 pesos ang kilo nito. So, ganito namin siya binibenta. Mabenta siya sa mga restaurant, yung mga cafeteria, mga ano, cafeteria kasi nagbibenta sila ng chicken wings yung iba. So ganito siya binibenta guys. So nasa ano siya 100, 105 TL. Umabot siya sa Pilipinas mga 200 ganyan. Naglalaro 200 to 220 pesos ang kilo. Ito lang tayo guys ha. Yan. So pupunuin pa natin yan kasi di pa tapos yung pagkat ko siya. Ito naman tayo sa kabila. Ito naman tayo. Ito yung pinakang hita. Yan. So ito din natira kahapon. Ito yung natira kahapon. So kailangan yan nandyan banda. Yan. Siseparate natin bago. Yung bago dito sa may banda dito. Yan. Ganyan siya. Ganyan lang siya guys. Pagkatapos mong ikat, wala na. Hintayin ako ng customer. Marami naman customer dito guys kasi yung shop namin malapit sa mga school, sa mga restaurant, sa mga bahay ng mga pulis. Meron dito kasing camp, police camp. So yan, ganyan siya guys. Oh.
So sa araw-araw nakakabenta siguro ako nito 10 kilo lang. Pinakamabenta ko talaga yung ano, yung fillet. Sinasabi ko kanina, ito yung binibenta namin ganito. So kahapon to yung natira. So pupunuin natin yan today. Malakas din to kasi ito yung pinakamura sa lahat. Yan. Pupunuin natin mamaya. So ito yung ka-cut natin. Yung mga ganito yung butterfly kung tawagin. So medyo risky lang siya guys kasi tignan mo yung kung paano ko siya tinatanggal yung meat. Risky siya kasi pwedeng mahati yung ano mo, pwedeng magilit kasi ito lang yung laman niya, napaka nipis. So magdiinan mo lang siya yan. Ikaw na yung magtansya. Ilang beses na akong nagilit yung daliri dito yan. Ganyan lang siya yan. So kailangan di ka magmadali dito pag ito yung ka-cut mo. Yan. Kailangan dahan-dahan lang. Pag binilisan mo, putol ang daliri mo dito. Yan. Ganyan lang siya. So ito mabenta rin guys. Mabenta rin yan kasi gusto ng mga suki ko niya, mga pulis, saka sundalo, mga teachers. Ito naman maabot siya ng almost 100 pesos ang kilo. So parang mas mura pa ata dito yung manok kaysa sa Pilipinas na guys. Yeah. Nagbebenta rin kami ng whole chicken, kaso nga lang mas mabenta talaga yung ano na, yung talagang yung cut na siya, yung ganito. Mas mabenta siya talaga. So marami pa tayo dito guys. Yan. Yung ano natin. Naparami. So ang ano dyan guys, dahan-dahan lang. Ganyan lang oh. Kailangan matalim din yung ano mo, yung kutsilyo kasi hindi basta-basta matatanggal yan. Yung ano yan, yung tawag dun, yung laman. Kasi may ano yun, may bone pa. So ganyan siya guys. Dumating na yung aking order na manok. Ito yung binibenta namin whole chicken. May ano siya, may plastic yan. So ito na guys siya. Yan. Ito yung mga kinat ko kanina. So guys, ito yung aming kinukuha na manok.
Ayan guys, ito yung order namin. Pang-reserve to. Anim na colis boxes. Nag-cut na ako kanina. Yan yung mga kinat ko, guys. Yan. So ito na yung pang-reserve namin. Baka maraming benta mamaya. So kailangan may lagi naka-reserve kasi once ang crowded dito sa shop ko. So yun guys, kikits na lang. Dito namin siya ini-stock. So ganito yung type ng amin namin, tawag doon. Aming freezer yan. Dalawa siya. Yung isa mahaba. Yan. So dito namin siya ini-stock. Kapag ubos na yung nasa taas, itong mga kinat ko, ka-cut ulit namin. So yun guys. Sara na natin to. Ay. So itong mga to guys, yung mga kinat ko kanina, saka itong dineliver sa amin. So siguro umaabot yan almost sa, abot siguro na mga, Baba, bir katı ne kadar olacak böyle bir koli?
He?
800 TL değil mi? 800 TL oluyor.
15 kilo olsa, 17 kilo, 20 kilo olsa 1000 lira olur.
Evet. 1000 TL. Yani So ito guys, abot na mo, itong mga kinat kong mga chicken, saka yung mga yan.
1100.
Aabot siya guys na almost 15,000. Almost 15,000 na pesos kapag nabenta guys. So nagbebenta rin kami ng mga atay na manok. So ganito siya. Ganito siya namin binibenta yan. So yun guys. So yun guys, salamat sa mga nanonood and God bless. Bye bye.